Sa araw na to, magbibigay ako ng tips para sa inyo para maging healthy po tayo lahat. Pag-usapan natin tungkol sa mga matatamis na inumin tulad ng mga soft drinks, iced tea, tsaka yung mga kinakain natin. Kung mapapansin nyo po, ang isang baso ng mga soft drinks ay maraming taglay na asukal. Hindi naman po kasing dami nito, pero isang basong soft drinks aabot ng pito hanggang sampung kutsaritang asukal. So parang kinakain mo yung sugar eh, napakataas ito. Katulad nitong example natin, pwede naman po to sa kahit anong soft drinks. Pag isang lata ng soft drinks, ganito karami, sampung teaspoons of sugar. Pag isang litro, aabot ka sa thirty teaspoons of sugar. Kaya pag naubos nyo lahat ito, kahit itong dark cola o yung mga transparent na soft drinks, ganito po karami, thirty teaspoons of sugar. Sobra taas. Ang problema kasi po kung sobra tamis yung kakainin natin, magkakaroon tayo ng diabetes, high blood pressure, magkakasakit sa kidney. Maraming mga side effect eh. Kahit, um, kahit po ang mga diet soft drinks, meron ding mga masamang epekto. Number one, nakakataba ito. Kahit mababa sa calories yung mga diet soft drinks, kasi nasasanay yung panlasa natin sa matatamis, hinahanap-hanap natin to. So, tataas din yung timbang natin. Pangalawa, posibleng may side effects ang diet soft drinks. Yung artificial sweetener, yung mga aspartame, saccharin, hindi pa po to ganoon ka-safe eh. Kaya kung marami kakainin natin, eh, pwede maging sanhi ng mga sakit. Malay natin, baka cancer pa. Na, uh, pangatlo po, nakakasira din ng buto itong mga dark colored. Kasi meron siyang taglay na phosphorus tsaka caffeine. Yung phosphorus medyo nang papahina ng buto natin. At number four, nakakasira din ng ipin ang palaging pag-inom ng soft drinks sa mga bata, di ba? Umiinom ng soft drinks, matatamis kasi yan, acidic din ng soft drinks, nasisira yung ipin natin. At number five, pwede nga magdulot ng diabetes, high blood pressure, at sakit sa puso. Okay? Kaya konting bawas. Kahit ang mga iced tea, uh, matatamis din siya. Kung makikita nyo, marami din siyang sugar. Aabot din ng mga labing limang teaspoons of sugar ang isang bote ng iced tea. Kaya hinay-hinay din. Anong mga side effects? Katulad ng nasabi ko, kung mahilig kayo masyado sa matatamis, kasama na yung mga cake, yung mga ice cream, pwede magkaroon ng sakit sa puso, tataas ang cholesterol, high blood pressure, diabetes, fatty liver, posible ito polycystic ovary disease, at posibleng may epekto din sa utak at sa cancer. Kasi nga pag tumataba, tataas ang risk for colon cancer.
Pag mahilig po sa sugar, nakaka-addict kasi. Sa umpisa, kakain ka ng maraming matatamis, tulad nito, di ba? Soft drinks or cake. Tapos, ang mangyayari, eh, bababa yung, uh, tataas mo na yung blood sugar. Pag tumaas yung blood sugar, maglalabas ng insulin yung katawan natin, ibababa yung blood sugar. Parang ma-hyper ka eh. Pag bumaba naman yung blood sugar, maghahanap ka na naman ng matatamis ko. Ikot ng ikot dahil nga sobrang tamis ang kinakain, parang lagi mo siyang hinahanap eh. Nakakataba. Yan talaga isang problema natin. Pagdating naman sa gulay at prutas, meron din tong sugar. Ang tawag dito fructose. Pero mas mababa naman ang sugar nito. Tulad ng melon. Nakita niyo, di ba? Isang maliit na tasa, tatlong uh, teaspoons lang ang sugar. Sa pinya, medyo mababa din. Strawberry, oh, ang baba ng sugar. Huwag lang lalagyan ng maraming uh, cream o yung mga matatamis. Saging, depende, mga apat na teaspoons. Mansanas, ito ubas medyo mataas, lima. Ibig sabihin, pwede kayo kumain ng mga prutas, mas healthy to, pero syempre, pakonti-konti din, sa tamang dami lang. Okay, pakwan, ganito rin ang isang slice, apat na teaspoon. Kung mapapansin nyo, hindi ito pareho doon sa soft drinks na isang litro na thirty teaspoons of sugar, ito apat lang. Ang carrots, ang baba, oh, isang teaspoon of sugar lang. Ang mais, ang baba din. Tsaka meron ding mga cereals, yung, yung plain cereals lang, hindi yung mga honey o yung mga chocolate o matatamis. Yung plain cereals, ang baba din ng sugar niya. One teaspoon of sugar lang sa isang bowl. At last tip po, para siyempre maging mas healthy tayo kung kumakain tayo ng mga matatamis, maganda po mag-exercise, maglakad-lakad araw-araw, kahit papano mababurn natin. Ibig sabihin, matatanggal natin itong mga taba, itong mga sugar na nakain natin para kahit papano ay balanse yung uh, pagkain natin, hindi rin tayo masyado tataba. Okay? Sana po, ang, ang tip ko, pwede naman uminom kung gusto ninyo paminsan-minsan ng soft drinks o iced tea, pero paminsan-minsan lang. Kasi isang baso ng soft drinks, parang kumain ka na ng isang platong kanin, di ba? Mas nakakabusog ang kanin. Doon na lang tayo sa kanin kaysa sa mga empty calories katulad nito.